Hello po. Good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Nandito na naman po si Tita Emy. Samahan po ninyo. Mangungusina na naman tayo. Ayan, mangusina po tayo. Ito, naghihiwa po ako ng, ito po yung chicken. Ayan, manok. Chicken po yan. Gagawin natin na, ano, ipipry lang po natin siya. Chicken. Piprito lang po natin. Fry lang po natin siya. Hiwain lang po natin siya ng pilete. Ayan. Para sa dalawang bata ang ating gagawin. Ayan po. Lalagyan po natin siya ng uh, breadcrumb. Breadcrumb. Lagyan po natin ng breadcrumb. Ayan. Ayan po. Lagyan po natin siya ng asin. Lagyan po natin siya ng asin. Lagyan po natin ng asin ang ating chicken. Ito po. Ayan, lagyan po natin siya ng asin. Hindi po natin lalagyan ng kung ano-ano kasi yung batang pong lalaki baka awayin ako. Kasi yung batang lalaki, lagi pong sinasabi na ang pasta niya, huwag lagyan ng salsa, ang manok niya, chicken, yung chicken niya, lagyan lang po ng asin. At tapos, ilalagay po natin siya sa itlog at breadcrumb. Anuhin po natin siya sa itlog at breadcrumb mamaya. Ayan. Ayan po. Meron din po ako ditong ano, tawag nito, patatas para gawin kong french fries. Ayan. May mga patatas po tayo. Ito po. At meron, inayos ko na po rin tong oven. Ayusin po natin tong oven. Kasi po, ang gusto ngayon ng ating kasama ay lasagna po. Lasagna na talong. Yun po ang gusto niya ngayon. Eh, lasagna na talong ang gawin mo ngayon. Huwag kang ano. Ayan. Lasagna talong po ating gagawin ngayon. Ayan. Hindi pa natin is, ma, ano. Ayan.
Yan po ang ating gagawin ngayon. Ayan. Lagyan po natin ng mantika itong ating ano, kunti lang. Lagay ko na po itong talong. Ayan. Hindi niyo po makita. Ayan, nilagay ko na po yung talong. Lagay po natin yung talong. Ganyan, ganyan. Ayan. Lagyan po natin ng ham. Ham lang po lagi ang paborito na dito. Ano, para siguro, hindi ko alam po alam kung para makamura sila o no, hindi ko po alam kung ano. Para po, o gustong-gusto lang po talaga nila yung ganitong ano, ulam. Yan. Lagyan ko po ng konting mantika yung ano. Yung ating pong ginagamit na mantika ay olive oil po ito. Olive oil. Yan po ang ginagamit nating mantika. Yan. Para meron po tayong may kapakain ngayon sa ating mga kasama dito sa bahay. Ayan. Lagyan ko po ng kamatis. Hindi po natin ubusin yung kamatis. At ititira po natin yan para mamayang hapon. <laughs> Puro tayo tira. Alisin po natin yung pinaka parang ano heart ng ano ng kamatis. Ayan. Lansan-lansan po natin yung kamatis dito na style lasagna. Ayan po. Ayan. Ayan. Ito po, itatayo natin to. Ano to? Ano ito? Lalagyan po natin siya ng keso. Sayang po itong kapirasong kamatis. Sama natin dyan. Lagay po natin itong keso. Ayan. Lagyan po natin ng konting olive oil. Isalang na po natin siya.
Isinalang ko lang po sa kalahating oras. Pasensya na po kayo. Minsan po talaga sumasakit talaga yung buhay ko. Kaya ngayon sa live ko, hindi na ako masyado nagsasalita. Ayan. Mm-mm. Ito po, hiwain natin tong ano, salmon. Salmon po ito na humado. Salmon na ano, may timpla na. Ito pong salmon. Ayan po. Kukuha lang po tayo ng ano, ng tatlong piraso o apat na piraso na hiwa. Para po kay senyora at saka kay senyor. Atin pong gaganituhin. Ayan. Bali, apat na piraso lang po. Dalawa lang sila. Kasi ito, yung chicken po para sa dalawang bata. Ayan. Iprito po natin to. Ayan. Mahirap po. Ay. Mahirap po. Alisin ko kaya to. Hindi po maano eh. Ayan. Dalawa lang po ang ating, bali apat lang po ang ating kukunin. Para tagdalawa sila ni Senyor. Iprito lang po yan. Ng sandali lang. Ayan. Ito po yung nakuha natin. Salmon. Piprito po natin yan. Balik natin dyan.
Atin itong isasara. Kasi pag sumingaw, hindi po masarap sa susunod na pagkain nila. Ito yung, ito pong salmon humado, talaga pong sinasara maigi ito. Kasi po pagka hindi, hindi po magiging masarap sa susunod na pagkain nila. Ayan. Sarado na po. Sarado na. Magpiprepare po tayo ng kawali. Ang pagpiprituhan natin ng salmon. Dahil po itong chicken, dito po natin ipa-fry sa makina. Ayan po, meron na tayong kawali. Lagyan po natin ng konti lang na mantika para sa salmon. Meron na rin po tayong iniinit na mantika dito sa maliit na kaserola para po sa french fries. Ito po, hiwain na po natin yung ating patatas. Ayan po. Para meron na tayong maisalang na isang french fries. Hindi po ito pinagsasabay-sabay na pagsalang. Gawa ng ang senyora sinasabi, maliit lang na kaserola para konti lang mantika kasi kailangan iprito raw ng hindi sabay-sabay para raw sa maliit na kaserola. Konting mantika lang daw po ang gagamitin. Ayan. Kasi kung malaki daw pong kaserola, siguradong malaking, maraming mantika po ang mailalagay sa malaking kaserola. Kaya sabi po niya, maliit lang po ang gagamitin. Ayan po. Ito po, hiwain na po natin ang ating patatas para po sa ating gagawing french fries.
Lahat po rito di-adjust. <laughs> Hindi pa ako makapag-prepare na yung maipakita sa inyo na hiwa na lahat, ganyan-ganyan. Kasi po, eh, meron po tayong trabaho sa umaga, tapos po dito tayo pupunta sa hapon. Hindi po naman pwedeng i-prepare to ng, ano, ng halimbawa, ngayong araw na, tapos bukas pa natin iluluto itong french fries. Eh, umiitim po ang manti, ang ano, ang patatas, umiitim pagka po nahiwa na. Kaya ginagawa ko po, kinabukasan ko na rin po, ano, yun po kung kailan iluluto, tsaka ko lang po hihiwain. Ayan. Sigurado pong maiinit na yung ating mga ka-, kawali. Ayan. O yun. Yung pong tumunog na yun, yun po yung machine para po sa, ano, sa manok na pitsuga na ating iluluto. Piprito po natin yung pitsuga. Ayan. Para pagkain po ng dalawang bata. Ayan. Salang ko po muna itong ating patatas sa init na natin mantika. Ayan. Ayan. Ayun, namatay na yung ating machine. Para po sa, sa chicken. Para po yan sa chicken natin. Namatay na po yung ating machine. Iprito ko po yung chicken. Na hindi po pwedeng lagyan ko pa po yan ng itlog at lagyan pa po natin ng itlog yung ating tagnan chicken. Ayan po. Ayos po muna natin to. Tapos, yung breadcrumb. Prepare ko rin po yung breadcrumb. Ito po. Dito natin paiikutin yung chicken sa breadcrumb. Pag meron na po siyang itlog. Yan, paikutin po natin dyan. Meron na pong asin yung ating manok. Hindi po natin pwedeng lagyan ng paminta dahil yung pong batang lalaki ay hindi kumakain ng may paminta, may kung ano-ano. Eh, asin lang po ang gusto niya. Eh, pagka naman po nilagyan ko ng paminta para dun sa batang babae, eh, mag-aano po sila. Baka po magkapalit-palit eh. Papunta sa lalaki yung may paminta. Ayan, ito na po. Kutin po natin tong chicken ay, itong chicken natin dito sa egg. Tapos ilalagay po natin dito sa breadcrumb. Bago natin siya iprito. Ayan, gaganyan po natin siya. Para siyang chicken nugget. Parang magiging chicken nugget na malaki. Ayan. Ganyan po ang ating gagawin.
Pasensya na po kayo kung lagi nakahugas si Tita Emy. Ayan po. Yung ating magiging chicken. Ayan. Atin po siyang ipiprito ngayon. Okay po. Nakasalang na rin po yung ating ano. Nakasalang na rin po yung ating uh, french fries. Sasalang na rin po natin itong ating uh, salmon. Dalawa lang po muna para po hindi magsiksikan yung salmon. <laughs> Ayan. Sasalang ko naman po yung ngayon yung chicken. Pag ito po naluto lahat, ipapakita ko po sa inyo. Ayan mga kaibigan, ito na po ang ating chicken na may french fries. Ayan po, para sa batang lalaki. Ayan po ang pagkain niya. Ito naman po sa batang babae, medyo marami-rami. Kasi medyo malaki na yung batang babae, yun ang panganay. Yan po ang pagkain niya. At ito naman po yung para sa nanay, yung hamonado na salmon at saka yung lasagna na talong. Yan po ang para sa nanay. At ito naman po yung para sa tatay, yung hamonadong salmon at french fries. Yan po ang magiging mga pagkain po nila ngayon. At ito po yung hapunan ng batang lalaki, yung chicken. Ayan. Yan po. Chicken nugget po, parang chicken nugget po yung ginawa natin. Ayan. Chicken nugget po parang ginawa natin doon sa, sa, sa ano po, sa, sa chicken. Ayan po. Ito chicken nugget na malaki. Ito naman po, ginupit-gupit ko na. Kasi po yung batang lalaki ay tamad po yun mag ano, hiwa-hiwa. Sasabihin na naman yan, wala, wala akong gana na kumain, sasabihin niya. Kaya hindi siya kakain pag hindi mo ginanyan. Kaya ginaganyan ko na po para dire-diretso na po yung pagsubo niya at di na po siya maistorbo sa kanyang paglalaro kasi naglalaro po yun habang kumakain. Kaya bueno po mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama sa bahay ni Tita Emy. Ayan, sa aking po mga subscriber at sa aking po mga manonood, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa aking po manonood, sana po'y subscribe na po kayo hanggang marating po ninyo yung bell. Ayan, para updated po kayo sa ating mga pinaggagawa. <laughs> Ayan. Maraming maraming pong salamat mga kaibigan ko. Bye-bye po. I love you, I love you, I love you all.